Magandang gabi mga ka-Mother Earth. Luto tayo ng hapunan. Luto tayo ng monggo. Dahil Friday ngayon, magmumunggo tayo. Papakulo pa ako ng munggo. Gabi na ako nakaluto. Naghat nagsundo pa kasi ako sa aking anak. Magluto muna tayo. Sahugan natin ng masustansyang gulay. Sahugan natin ng okra. Okra. At syempre, kalabasa. Sahugan natin ng kalabasa. Lagyan natin ng dahon ng ampalaya. Mas masarap tong dahon ng ampalaya. Masarap, masarap ang munggo pag may isdang pirito. At itong ihahalo natin sa munggo. Yung dried hipon na maliliit. Dried hipon na maliit. Hugasan natin yung dahon ng ampalaya. At yung kalabasa at okra.
Pagkatapos ko ngang iayos yung at i-prepare yung mga gagamitin ko sa pagluluto, at ito na nga, inumpisahan ko ng magluto ng munggo dahil Friday the thirteenth ngayon ay siguradong sasarap itong munggo natin. At ayan lang mga ka-Mother Earth, salamat sa panonood.